Pinagsiksikan niya, maraming laman to mga singko, nagkasya nga sila dito. Kaya kailangan na natin ko, konti lang butas oh. Ito mga singko, oh, sobrang dami, nasa loob, ayun oh. Siksikan na sila, kaya kailangan matanggal natin. Diba? Eh, off color, maraming blue bar pero magaganda. Mga singko, oh, malalaki, maraming checker, malalaki. Mga gwapo itsura oh. So ayan mga singko, bali, congrats dun sa mga nanalo at saka dun sa mga sumali na nakihula dun sa mga pa-Gcash natin. Eh, congrats sa mga nanalo sa inyo mga singko. Tsaka maraming salamat sa suporta mga singko. Bali, napakarami sumali, marami nanalo mga singko. Speaking of marami, dahil mukhang maraming binagsak sa atin ngayon dahil eh no, nakabox pa sila. Eto, hindi ko pa siya nahawakan, hindi ko pa talaga lahat nakita. Binilang ko lang sa karton tapos nilagay na natin dito dahil nga maraming customer ngayong araw na ito mga singko. Kaya excited din ako kung anong mga itsura. Baka mamaya may mga naka-club, may mga rare, mga singko. Eh, excited din ako kaya gagawin natin, eh, sisilipin natin ngayon yung mga kalapating to dahil nga tingin ko dito. Pinagsiksikan niya, maraming laman to mga singko, nagkasya nga sila dito. Kaya kailangan na natin ko, konti lang butas oh. Kailangan na natin siyang tanggalin dito sa karton dahil baka masuffocate sila dahil sobrang dami nito mga singko. Medyo pasisilip ko sa inyo. Ito mga singko, sobrang dami nasa loob, ayun oh. Siksikan na sila kaya kailangan matanggal natin mga singko. Kaya kailangan malipat na natin ng kulungan. Baka mamaya eh magkamatayan to, sayang naman. Bali tanggalin natin sa box at isa-isahin natin. Mukhang magaganda itsura. Ang dami! Yun mga singko, bali nandito na si Mura na. Parang pumogi ka ngayon ah. Bagong gupit ah. Yun oh, may guhit pa ah. May guhit pa sa gilid ah.
Na, parang ano na, nagline siya, nagline.
Ay, nagline. <laughs> Swerte ka ngayon dahil nga may nagbigay sa'yo ng ano, pwede mong panghanda. Mura na.
Ayan.
Ito siya, ito. Ito yung binigay ni Boss Robert.
Wow,
Pang spaghetti. Ito yung sa, ayan ah, pwede siya mag-spaghetti, pwede ka magpansit. Ito may sahog. Kaso, bili ka na lang ng cheese. Ne.
bili-bili na, mura na, mahal pa.
<laughs> So ayun, bali si Boss Robert, si Robert Montilla ang nagbigay sa'yo. Ano naman masasabi mo kay Boss Robert?
Thank you, Sir Norbert. Sana marami ka pong matutulungan, mga nangangailangan.
Kasi napanood ka niya, wala ka daw handa nung Pasko. Pero ngayong bagong taon, eh, meron ka ng handa. <laughs>
Sir Norbert, salamat po sa binigay po dito sa pagkain. Sana marunong ka pong sana po marami ka pong manonood.
Yun.
Ten, ten, ten.
<laughs> Masaya ka? Masaya ka?
Oh, Sir Robert, thank you. Binigay mo ko dito. Thank you.
<laughs> Ay, nahulog pa.
Nalaglag pa.
So ayan mga singko, bali nabigay na natin kay mura na, mahal pa yung binigay ni Boss Robert na napakabait.
Mahal pa.
Binigyan siya ng panghanda ngayong bagong taon eh. Sana marami kang pang matulungan. Hindi lang si mura na mahal pa ang natulungan mo, kung hindi yung buong pamilya niya.
Arte pa naman tao.
Kasi sila ang magsasalo-salo niyan eh. So ano masasabi mo kay Boss Robert?
Sir Robert, salamat sa gusiri mo.
Sorry.
Happy New Year, salamat.
<laughs> So ayan mga singko, bali sisilipin natin lahat ng mga nandito. Ito, excited din ako dahil hindi ko rin alam at saka hindi ko pa nahawakan. Baka mamaya eh bangkain yung katawan o makamatataba. Hindi ko pa rin nakita talaga mga singko. Binili lang namin kanina tapos pinasok ko na dito. Ang naano lang ako eh kailangan mailipat na natin sila dahil sobrang dami ng laman mga singko, siksikan. Yung itsura ng kalapati hindi na pa ganyan, napakatayo na sila lahat. <laughs> Naka-standing position na lang sila lahat. Kaya kailangan na natin itong masilip at saka matignan dahil nga may nakikita akong magaganda. May mga off-color. Umpisahin natin. Eto mga singko, unahin natin itong isa. Ayan oh. Ganda nito. Ganda rin pala ano. Sakto lang yung katawan. Commercial ring. Ayan oh. Meron tayong isang grisel. Napakaganda. Mga singko, ayan oh. Ganda ng kulay. Isang grisel cap. Sa wakas, medyo marami-rami itong binagsak sa atin ngayon. Tsaka, ang maganda dyan mga singko, eh, mukhang malalaki sila. Puro breeder. Ayan oh, nangahampas pa. Bali, ito eh, isang kak. Ayun oh, tignan nyo mga singko, napakaganda. Kak! Ngayon, silipin natin, isa-isahin natin. Ililipat natin doon sa isang pwesto. Tapos, hanggang maubos yung laman nito. Tingnan natin kung ano pa meron dito sa pangalawa. Mga singko, dudukot na lang tayo para tayong nagpapalabunutan. Mga singko, ito, blue bar. Maganda, malinis. Ayan oh. Blue bar kak, mga singko. Ayan oh. Meron siyang one stick na puti. Isa lang. Double banded ng commercial. <laughs> Saan ka pa? Malikot yung ibon, pero malinis. Mukhang di nahahawakan. Ayun, oh. Kak. Tingin ko mga singko, eh, nasa ano to? Tingin ko dito nasa 15 ang laman nito. Pinagsiksikan niya, napakarami oh. O PHA mga singko. Itong isa na blue bar, dito naman ang puti niya. Dito sa kabila naman ang wala. Baligtad mga singko, pero tingin ko dito eh mukhang babae. Ayun oh. Mukhang hen, napakaganda ng hen, oh. May sibat pa sa mata. Very nice, very nice. Magaganda yung katawan. Bali, nakatatlo na tayo mga singko. Yun oh, off color na naman. May leg band, commercial lang. Ayun oh, medyo natatayihan yung mga buntot nila dahil sobrang siksikan mga singko. Maganda dito eh, parang borga pa. Laki ng ilong oh. Mukhang babae pa ito. Ayun oh, mukhang babae mga singko, off color.
Bali, silipan lang natin ng isang mabilisan mga singko para naman hindi masyado humaba yung video natin. May mga leg band lahat sila. Ito medyo malaki. Ayun oh, ganda nito. Kak! Medyo big size ito mga singko. Ganda ng ibon. Malilinis din yung mga alaga ni Tropa Pips natin, oh. Gaganda. Nabibilang nyo ba? Nabibilang nyo ba? Medyo hindi ko na nabibilang mga singko. Ito, meron na naman tayong isang blue bar. May leg band naman silang lahat mga singko. Tsaka malilinis, oh. Malilinis yung mga kalapati ni Kuya. Tsaka maganda dyan, mukhang malalaki. Mukhang may kak na naman tayo dito, ayun, oh. Oh, lupit. Ganda. Linis, oh. Blue bar. Pili pa tayo. Baka meron pa tayong makuha dito mga singko. Yun, meron na naman tayong isang off-color. Mukhang saddle. Off-color, mahilig yung mga bata dito sa mga ganitong kulay, ano. Dahil pag ganito, tawag nila dito eh Batman. Pero wala pa kalikot niya. Mukha siyang ano, mukha siyang saddle na marungis, ayun, oh. Mukhang babae rin. Ang likot, ang likot. Grabe, parang hindi natatapos yung ano, parang hindi nauubos yung laman. Parang ang dami pa rin mga singko, ayun, oh. Pure white, pangkasal. Ito, eh, may leg band din, mukhang babae rin. Sakto, maraming cap. Eh, parang marami rin ako nahawakan na hen. Puti. Yan mga singko, dire-diretsohin na natin. Para maubos, para hindi nauubos. O, dalawa leg band. Ito naman, eh, magkabila naman yung kanyang puti sa pakpak. Halos may mga white flight yung blue bar, oh. Pero pogi, mga singko to. Ang ganda nito. Kak. Ayun, oh. Ganda nito, mga singko. Ah, may ilap yung kalapati niya. <laughs> Ay, magpahawak. Ganda. Medyo nakarami na tayo, mga singko. Medyo nakarami na tayo. Kaso, parang marami pang laman. Kuha tayo sa hinasilip ako mga brown. Yun! Ito, meron tayong red check. Ganda, babae. Mga singko. Hen. Hen na red check. May leg band at may sensor, mga singko. Yun, oh. May clip ring. <laughs> Nasilip ako dito na maraming pula eh. Ito pa isa. Parang nag-iisang blue bar na lang. Ang dami pala laman na itong box na to. Pinagsiksikan niya dito mga singko. May mga leg band. Ito maganda tong cock na to. Malaki. Sa hawak lang eh. Ayun oh. Ang laki ng cock na to. Blue bar. Puro blue bar tsaka maraming off color. So ayan mga singko, bali nakarami na tayo. May apat pa. Biruin mo. Itong maliit na karton na to, ipinagsiksikan niya, maidala lang sa atin. Tapos, iniwan ko dito ng siksikan sila dahil nga sobrang dami bumibili sa pwesto. Kanina pa sila dito. Medyo pogi pa rin yung iba. Medyo nahihirapan ng huminga dahil tingnan mo, kukunti lang butas pero sila malalakas. Ang lalaki pa.
So ayan, medyo tanggalin na natin sila para maginhawaan mga singko yun, oh. Ito medyo naputol na yung buntot na ito. Pero ang ganda nito, oh, mga singko. Ito medyo young bird, medyo bata. Pero ang ganda ng kulay. Ano bang kulay ito? Red check ba to? Parang hindi red check eh. Parang ang gulong pula. Magulo yung kulay pero gwapo eh, no? Ma-ash gray yung kanyang ulo. Laki, laki ng ibon. Medyo bata. Ito sa mga natirang to eh, parang puro pula na silang lahat. Ito, meron tayong red bar, dalawa leg band. Ito ang red bar, mga singko. Pack din ito. Mukhang lalaki rin, no? Parang jackpot yata tayo dun sa mga dinala ng tropa pips natin. Walang panapon, lahat magaganda. So ayan mga singko, bali dalawa na lang. Ito, silipin na natin tong isang to. Ayan oh, red check, napakaganda. Mukhang babae. Ganda ng kulay oh. Hanggang pakpak, mamula-mula. Ito, red check ito. Ito yung red check na medyo dark. Ayun oh, napaka-dark niya mga singko. Ang ganda. Hen! May isa na lang. <laughs> Andito, hindi pa naubos. So ayan. Mga singko, medyo napagod ako. Napakarami. Pag ganun-ganun tayo. Isa na lang yung laman nito at medyo kaya natin siyang hinuli eh parang medyo kakaiba siya dun sa mga pinagkukuha natin. Pero may mga kamukha rin, pero tingin ko ay maganda. Humingal ako, <laughs> ang init. Kunin na natin yung nag-iisang laman. Ito mga singko, binuksan na natin eh. Wala nang laman mga singko. Bali, etong isang ito eh kaganda ng pagka-red niya mga singko. Muliman, napakaganda ng ibon. Meron siyang leg band. Ayan siya mga singko, ang ganda. Naka-jackpot na naman tayong isa. Ang ganda ng itsura, ang ganda pa ng kulay, parang recessive yellow, parang recessive red pala. Ayun oh, pogi. Eh minsan sa lahat ng binabagsak sa atin, nakaka-jackpot tayo ng mga magagandang ibon mga singko. Tulad na ito, oh. Ito yung tinatawag nilang parang recessive red, pero mas maganda pa nga sana kung mas pulang-pula. Pero sa akin eh, pogi-pogi na ito mga singko. Biruin nyo, ganda. Kak, mga singko. May leg band, muliman. Ayun oh, ganda. <laughs> Muli ya kaya ini. <laughs> Singko, sa wakas, natapos din. Ang dami palang laman ng isang maliit na box na yun. <laughs> Pinagsiksikan niya yung napakaraming ibon na napakalalaki, puro breeder, napakalalaki ng ano, ng kalapate. Pinagsiksikan. Napakaingay ng mga motor dito, mga singko, tinatanggal nila yung mga tambutso. Napakalalaki, eh, pinagsiksikan niya lang sa isang napakaliit lang na karton. Kung tutuusin, dapat mga nasa 6, 7, 8 lang sana ang kasya doon, mga singko. Eh, ito, parang nasa mahigit 15 yata yung na-open natin. Ayun, oh. Ang dami nila dito, mga singko. Ngayon, silipin natin ng huling bagsak. Huling silip, mga singko, para maispatan nyo naman. Baka meron kayong mga krusonadahan. Pero tingin ko meron dahil magaganda, malalaki, tsaka gwapong-gwapo itsura. Muli man! Ayun, mga singko, bali, ito yung mga binagsak sa atin, no? Ang gaganda ng itsura nila, malalaki. Ayun, no? Dito nga sa isang cage na to, eh, parang nagsisiksikan pa sila. Laki na nitong cage na to, ah. Doon pa kaya sa isang maliit na kulungan na yun, mga singko, pinagkasya niya lahat ito. Pero in fairness naman kay Tropa Pips natin, eh, napakagaganda ng mga dinala. Tingnan niyo naman itong puting to. Ang laki ng ilong, grabe. Yung ilong nitong blue bar na katabi niya, eh, parang isang pisngi lang nung ilong nito. Laki ng ilong nito. Tapos yung iba, eh, off color, maraming blue bar pero magaganda. Mga singko, oh, malalaki, maraming checker, malalaki. Mga gwapo itsura, oh. May mga off color na magaganda rin ang kulay pero mas pogi pa sa mga ibang blue bar dito. Lalo na ito, mga singko. So ayan, bali ilalabas na natin yung dala ng Tropa Pips natin dahil saktong-sakto wala tayong laman doon sa pwesto natin. Wala tayong mga bagsak eh. Ngayon lang nagkabagsak, mga singko eh. Solid pa. Napakalalaki. Magaganda. Sige ko, wash out agad dito. Alis ka na? Ay, grocery ka pa ah.
Thank you kay Eugene. Tapos sa ano,
Masaya ka naman. Ay, talaga. Uy! <laughs> Ano yan? Nabuhay yung iyong ano ah.
Santa.
Yung <laughs> lupit!
Naglilipad ng
Mga singko! Kita nyo naman, simura na. <laughs> Nahulog pa. Yeah, may Christmas light pa. Mura na.
mahal pa.
<laughs> Ah, kumukuti-kuti tap. <laughs> Ano? Ay, may patras ka pa. May hazard ka.
Hindi na,
Tit, tit. <laughs> Ano sasabihin mo kay Boss Robert?
Pepe, salamat sa grocery mo. Sana maraming matulungan. Happy New Year, Merry Christmas. Love to you.
<laughs> Lapit mo.